Yo, what's up mga kaaga? Magandang umaga po sa ating lahat. At ano po, medyo hindi maganda ang panahon mga kaaga. Talagang lumakas na yung panahon. Tayo po ay uuwi na. Tatago po tayo ng pinag-agan. Ayan po yung kasama namin bangka na nakasargi sa amin, si Romano. Yan. Mukhang hindi na three feet itong alon na to. Mas malaki ng alon ngayon ah. Kaya kailangan na natin tumago mga kaaga. Kinakalag na po nila sa unahan yung ano, yung tali. <clears throat> Yan. Baon pa rin yung dalawang bangka kuya oh. Ayan lang naman yung bunbun, malapit lang. Yung uwi ng dalawang bangka maliit. Pero tayo, malayo-layo pa kaya yan, ingat-ingat po tayo. Kaya naman siguro yan. Lumaki na ng lumaki ang alon mga kaaga. Naglalaro na to sa ano, sa five to six feet ang alon. Ayan. Nahihirapan na yung bangka natin. Pero kaya lang yan. Ah, laki na ng alon talaga. Basag. Patay. Oh. Grabe. Ito pa. Magkakasunod. Napahirapan na talaga. Ayan mga aga, ingat-ingat po tayo. At sana tayo makauwi ng makarating tayo sa pinag-aga ng ligtas. Wala mang, walang anumang aberya ang ating bangka. Kaya talagang naglakihan na talaga mga alon. Buwan ng balagbag ang alon. Yung mga aga. Hindi ako makakain ito. Talagang doon ako sa tabi kakain pag nakauwi na tayo. Ayusin ni Kuya Lando yung ano, yung tali. Kasi inaano na, sinasalpak na ng alon. Yan. Mas matindi yung binubuno ng iba mga kaaga, lalo yung mga nasa twenty milyahe, eighteen milyahe yung takbo. Anya pa sila sa sentro, sa gitna. Eh, talagang pahihirapan yun. Ang choice lang talaga nila, tumali sa payaw. Pag hindi na kaya daw, tatakbo na sila sa tabi. Eh, kaso kung mas malakas na, mas mahirap na tumabi. Ayan. Kuya Lando. Grabe, palda na talaga ang ating bangka.
Ayan, ayos na. Tagumpay na. Naitali na po. Hindi na makakawala yan. Ayan, ang ulam. Kakain na si Kuya Lando.
Kaya kami, oh, ulam namin, ni Puraw.
Pas ako, pas. Mamaya na kakain.
Dalawa, hindi makakain.
So what's up mga kaaga, ah, magandang umaga po sa ating lahat. Thank you Lord dahil uh, kami po ay nakatabi na ng matiwasay at wala mo anumang naging aberya sa bangka. Uh, time check po tayo mga kaaga, eight thirty-two ng umaga. Andito na po kami sa Pinag-agan. Papasok na po kami ng Pinag-agan. Ayan po. Ayan po yung libo. Nandito na po kami sa Tabangan. Makakatago na tayo ng Pinag-agan. Nakarating tayo ng mga ilang oras pa tayo ng biyahe? Alas siyete. Isang oras mahigit na biyahe galing sa huling buya na natin tinalian.
Hmm.
Oh. eight thirty-two na tayo eh. Umalis tayo doon ay parang alas siyete, ano na, mag-alas siyete, mag-alas siyete po eh.
Oras lang.
Alas sais mahigit. Tingnan natin baka makapagbasa man, pabasa man lang tayo ng message. Ayan. Alright, mamaya kapag nandito tayo sa itaas ng ilog, uh, update ko na lang po kayo at ating kuhain na ng konting mga video o kaganapan doon, kagandahan ng ilog. Alright, maraming salamat po. Ayan, dito na tayo sa loob ng Pinag-agan. Susunod dito ang ahaba sa taas, Teo. Ayan po, yan ang bangka ng ano, Kuya Jigon dinadala. May piskits oh.
Bakit kami?
Ayos ah. Diyan lang oh. Ayan ang loob ng Pinag-agan. Malawak pala to. Ngayon lang din ako nakapasok dito eh. Ay, paikot pa diyan. Ay mga aga, ang paligid ng Pinag-agan oh. Yan ang mga ibang bangka oh. Ah, pasok pa tayo sa loob dyan. Hindi na pala tayo papasok mga aga sa loob pa niyan. Doon pala, mababaw pala doon.
Ah, bago yan.
Babaw pala doon banda oh. Dito talaga safety dito. Yan, shoutout sa mga kaibigan natin dyan, yun oh. Mga kapwa natin mga isda. Mga kuya Kwan pala to oh. Kuya Tonton oh. Ayan, Kuya Tonton. Ang Marcela, ayan oh. Ganda lumaro ng ano niya.
Natao na. Punta sila doon sa kabilang bangka pala. Alin bangka yun malaki? Wala dito sa Idol Kabisig. Saan kaya tumago yung mga yon? Ayan po. Ayan, shoutout, shoutout sa mga kaibigan ko dyan sa Dinahican. Kay Tol Chad T V A. Kay Art Venture T V. Sims D I Y, Raps T V Vlog. Ingat po kayo lagi. Ayan. Yan din sa mga kaibigan ko dyan sa, sa Laguna. Uh, shoutout sa inyo lahat. Sa Bayabas Boys. Sa Takbong Pogi. Boss Glenn, Mart Rocamora, Richard Rondero. Ayan, shoutout sa inyo.
Tulog tayo, bakit tayo dito?
Ayan yung mga kaibigan natin na napakasipag ma-share ng ating mga videos.
Ano?
Ayan. Nakakamiss yung gantong lugar mga kaaga. Ilog, tayong bakawan.
Tayo sa hanginan.
Tahimik na tahimik. Sarap magbuko dito.
Wala ko tayo, wala ko tayo doon.
Sarap magbuko dito.
Ba, dahil mo ko tayo.
Makakabili kaya? May nalalakaya pa nga oh.
Ano yung lalakaya? Ay, mga kontin iyan.
Mga series. Mga mga isda rin.
Oo, mga kaya mga isda.
Yung mga agaw, nalalakaya sila oh. Pang-ulam siguro yan. Mga hinahanap niyan. Sihi. Ayan oh.
Tatlo yung manihi mamaya.
Wari ko may marami sihi dito. Bambay bangkawan ay.
Hindi sa kabila, malaki lang.
Ah, mas malawak pala dyan. Mas maganda pala dito. Lawak pala nitong ilog na to mga agaw.
Saan dito? Sa kabila.
May duluhan pa pala dyan oh. Sarap sana magpalipad dito ng drone. Kung may drone tayo mga aga.
Sayang na ko.
Kaso wala tayong drone eh. Ah, sa mga susunod na panahon.
Wala daw niyog, dito may niyog ah. Wala raw.
Ah, kung tayo ay magtagumpay, maging vlogger din tayo na tunay na kumikita, eh makakabili tayo ng mga ganyan.
Dami nga niyog ka naman dyan.
GoPro gusto kong bilhin.
Dito may sigarilyo cellphone mo eh. Ay, ano, kilo.
Ayan oh. Ah, na-vibrate. Na-vibrate pag nakasandal.
Cameraman ay. Wala tayo din. Ate sa ilaw, nakaplagan eh.
Oh, syempre. Oh, yan ating mga kasama oh.
Yo, dito kami.
Hihi. Oh. Kaway-kaway tayo dyan.
Yo, bye.
Syempre, bida dyan si Kuya Lando. Ba, makapanood dyan ng anak niya eh. Wala, wala na ibang mai-video maganda.
Eh, ito naman yung pantay.
Oo, oh, hindi. Di, dito, sa ano, ito.
Yan, mga nyog. Yan, oh, video mga nyog.
Ay, ano, kaganda nitong ilog ay.
Yan, mga nyog eh.
Ayan, oh.
Ay, pa ngayon pala.
May...
Ito ang ilog dito, taguan.
Ngayon lang ako nakapasok dito, lawak pala nito.
Kaya mga nagpagyo.
Ito dito pag nabagyo, ito.
Hmm, lawak pala na ito eh. Hindi dito masilig.
Hindi naman sinahaba.
Papasok yun dito.
Yan mga aga.
Ito naman paradahan namin. Tigil nga sila doon ko na, mas malakaling tayo diretso.
Mahirap doon, di pangpang pati doon. Wala kami natali dyan, di mo na kami na. Tagal kami natali dyan sa tapat dito ako.
Sino ko yung dyan?
Yan lang mga aga. Andito na tata tayo damadaong. Tayo po ay magre-raise na nating mga huling isda.
Silig. Laki daw yun.
Alright, maraming salamat po sa inyong lahat at ingat-ingat po. Ay, hanggang dito lang po.
Iwan ang pag-ati na natali dyan.
Maraming salamat. Alright. Alright.